Mga kapanyero, ito yung isa sa pinakamatandang gotohan dito sa Malolos. Kung pupunta kayo sa Malolos, Bulacan, hindi pwedeng hindi kayo pumunta rito sa gotohan na to. Kaya pupunta tayo ngayon mga kapanyero. Lahat ng tricycle dito, alam to. Kaya sabihin nyo lang na Sitang Gotohan. Nandito, dadaling kayo rito. Ayan mga kapanyero, ito tayo ngayon sa Malolos, Bulacan. Ayan. Ito yung isa sa mga pinupuntahan talaga, dinadayo ng mga estudyante dahil alam naman natin na ang Barasoain, ang Malolos ay kasama sa ating history. Diba? Pero dati mga kapanyero, nandyan yun eh, sa 10 piso, pero wala na ngayon, di ba? Sayang. Habang hanggang sa ngayon, napapalitan na napapalitan yung pera natin, pero yung mga sinaunang pera natin, yung mga lumang pera natin, ang Barasoain Church ay nasa 10 pesos, di ba? Bill. Yan, share, share lang mga kapanyero. Yan. Ito mga kapanyero, ang dami mga nag-ano rito, nagfi-field trip na mga estudyante. Ito galing to sa ibang bayan, sa ibang lugar pa. Diba? Galing pa sila yata ng Makati City. Yan. Ma'am, galing po kayo Makati. Yan po, Makati City pa. Mga kapanyero, yan. Oh, dito ako graduate ng elementary. Dito sa simbahan na to. Dahil graduate ako ng Regina Carmeli College noon. Yun yung dating pangalan ng school, di ba? Naging La Consolacion na ngayon mga kapanyero. Ang laki ng development ng Malolos, ah.
Ang ganda ng sagot niyo.
<laughs> Hello. Hello po.
Hi po.
Hello po. Yan, oh, taga Makati City sila. Yan. Sorry po, sorry po. Yan.
Hello po.
Anong ano po? Anong school?
Nemesio Iabot Elementary.
Oh. Ayun, ayan, shout out daw.
Shout out po kay ma'am.
Okay, ma'am. Ayan po, kay ma'am. Ayan po si ma'am, ayan. O, di ba? Ang lalayo pa ng mga lugar nila. Ito pa. Di ba? Nagpi-field trip sila rito, mga kapanyero. Ayan. Bali ito yung pinakabayan ng Malolos. Kaya mga kapanyero, kung mapapasyalan nyo, maganda, maganda rin dito pumunta.
Tsaka dito mga kapanyero, merong ano eh, meron silang ginagawang project dito na tulad ng sa Vigan. Ito, naikwento lang to sa akin, hindi pa naman no, plano pa lang kasi maraming mga lumang bahay dito, mga Kastilang bahay, marami rito eh. Kaya ito yung mga dinidevelop nila, nire-restore nila yung mga malalaking bahay dito ng Kastila. Ang dami. Kaya mga kapanyero, tara puntahan natin yung mga bahay na yon para ma-share ko sa inyo kung saan yon. Parang ginagawa nila katulad sa Vigan. Merong isang kalye na yun yung magiging parang tourist spot dito sa Malolos. Bali ginagawa na raw yun, sinisimula na. Kaya pasyalan natin yung mga bahay na yun. Para mga kapanyero, pasyalan natin. Ito yung parang ginagawa nila eh. Ito yung nasabi lang, napagkwentuhan lang namin itong lugar na to. Kasi ano to, ayan oh. Dito sa kalye na to, parang ito yung gagawin nilang Kalye Crisologo sa Vigan. Parang ito yung nire-restore uli nila para maging tourist spot dito sa Malolos. Kasi nga, dinadayo tong mga lugar na to, di ba? Marami nagpi-pilgrimage, marami nagpi-field trip. Ito yung gagawing kalye. Bali sinisimula na to, nire-restore na yung mga bahay na matatanda rito. Mga kapanyero, ito yung isa. Ito, mga original na bahay pa to. Wala pang ano to. Walang mga binago rito. Yan, nagsisimula na sila magpintura. Ito naman yung isa mga kapanyero to, luman-luma oh. Nakita nyo sa mga bintana. Ito, itong bintana nito, kapis pa. Ito yung isa. Ganitong ganito nagsimula ang Kalye Crisologo eh. Ang alam ko. Ayan, no? Ito. Ayan, pinapaganda na. Nakita nyo naman, kapis ang mga bintana, di ba? Ito yung kalye na paglalakaran. Yan. Kaya nga abalang-abala yung mga tao rito, yung mga may-ari nito. Dahil nga gagawin tong isa sa mga tourist spot ng Malolos. Yun ang pagkakaalam ko mga kapanyero ah. Yun ang nasabi sa akin, yun lang ang mga naikwento sa akin. Kaya nga abala yung mga ano eh. Ano. To, hanggang dulo to mga kapanyero, marami pang mga lumang bahay dun eh. Yan, nakita nyo to, ito.
So, ginagawa na to, nire-restore na yan, no? Kasi isang diretso lang yung Balye, Calle Crisologo, di ba? Ito kasi, paliko, payu type siya. So, ang ganda, ang ganda. Pero ito, mga kapanyero, ayan, di ba? Doon tayo sa konti ron. Ito yung ano eh, ito yung tahanan ng mga, ano ba tawag? Ito, titignan natin mga kapanyero. Ayun yung mga placard, ito yung mga ano eh, sign eh. Ito, nakita nyo naman, luman-luma. Oh, parang nakakatakot tumira dito <laughs> mga kapanyero. Ano? Kung kayo, titira kayo rito sa ganitong bahay, papayag ba kayo? Ayan oh. Napakalumang bahay, ayan oh. Ito, mga kapanyero, doon tayo galing, papunta rito. Ito ang paikot. Yan, iikot dito, ito yung pinakakalye. Yan, hanggang dun. Ito, itong isang to, ito yung original na bahay, paaralan na makadalagahan. Ito, yan. Ito yun eh. So, itinayo ito ng December 12, 1888 ng 21 dalagang taga Malolos. Kaya ang Malolos talagang kasama sa history, di ba? Ako, ito naman mga kapanyero, nasa tapat nito talagang nakakatakot. <laughs> Ayan, luman-lumang bahay, yan. So, ayun yung isang kalye, papunta doon. Lahat yan, mga lumang bahay, papunta doon sa Cathedral Church ng Malolos. So, ito yung magiging kalye na tourist spot dito sa Malolos. Ito, ginagawa na. Share-share lang kung ano yung mga magagandang puntahan dito sa Malolos. Ayan. Tara, hanap pa tayo mga kapanyero. Hanap pa tayo ng mga ibang pwede ko ma-share na kung may pagkakataon kayong makapunta rito, napakagandang lugar to. Registered muna tayo. Ito yung Casa Real. Ayan. Ito yung mga exhibit. Yan. Mga Bulakenyo, Bulakenya ay relihiyoso pagdating sa mga ganitong klase ng mga pagdiriwang. Ayan. May mga nag-exhibit sila. Ang ganda, ang ganda. Buti natapat tayo mga kapanyero na merong ganito, di ba? Doon tayo sa kabila. Okay. Ito yung mga original na kahoy dito.
Ah, bali ito mga kapanyero. Ito yung mga unang printing press, di ba? Ito, Imperial. Yan. Ginamit na printing press nung araw, yan mga kapanyero. Ganda, ang ganda rito. Ayan pa, ang dami. Bali ito mga kapanyero, bali exhibit ng mga Santo Niño. Ito, ang ganda, ang ganda nito. Tricycle, ayan, nakasakay na naman po tayo sa tricycle. Dito mga kapanyero, ito yung isa sa pinakamatandang gotohan dito sa Malolos. Kung pupunta kayo sa Malolos, Bulacan, hindi pwedeng hindi kayo pumunta rito sa gotohan na to. Kaya pupunta tayo ngayon mga kapanyero. Pasyal-pasyal tayo. Magmerienda tayo. Anong oras na? Alas 2. Lahat ng tricycle dito, alam to. Kaya sabihin nyo lang na Sitang Gotohan. Nandito, dadaling kayo rito. Pero nung mga nung elementary pa lang ako, high school, nagpupunta na kami dyan sa gotohan na yan. Talagang masarap doon. Pero hindi natin alam kung ano na ba ang itsura niya. Ayan, naisipan natin pumunta, di ba? Pero ang ingay, dahil nga naka-tricycle lang tayo ngayon. Ito na yung ating order mga kapanyero. Ayan, si Kuya. Okay, salamat. Kain muna tayo ng lugaw tokwa baboy. Plus, ito pinakaputo natin mga kapanyero. Ayan. Bali si Tito Bayani nga pala, siya yung kapatid ng daddy. Ayan. Kapatid siya. Bali uncle ko siya mga kapanyero. Ito yung isa sa mga pinupuntahan ng mga balikbayan dito sa Malolos, Bulacan. Ituro nyo lang, sabihin nyo lang sa tricycle kung wala kayo sasakyan. Sabihin nyo lang sa tricycle, ipagtanong nyo lang, walang hindi nakakakilala rito mga kapanyero. Ang saya, saya rito. Pero malaki na yung pagbabago rito mga kapanyero. Parang modern na siya eh. Dati kasi parang kubo to eh. Pero ang sarap, ang sarap pa rin mga kapanyero. Kakain tayo.
Ito yung traditional na goto dito sa Malolos, Bulacan. Talagang dinadayo to. Lalo pa yung mga katulad natin na balikbayan, talagang pumupunta rito. Parang ang dami ko nang nakikita na kakanin. Meron na rin dito mga ulam, mga embutido. Ang dami, ang dami na nadagdag rito. Sarap dito mga kapanyero, yung mga kakanin. Puto, suman, palitaw. Yan yung talagang mga original. Dati ano eh, dati meron ditong tamalis. Yun yung hinahanap ko ngayon pero wala na daw sila. Sa karamihan sa mga balikbayan, dumadaan dito, ito yung mga dinadala nila. Nakita nyo naman, ang lagkit oh. Ang sarap. Iba-iba yung timpla rito. Talagang ito yung mga hahanapin nyo pag bumalik kayo sa Pilipinas. Yung mga ganitong klase ng pagkain. Madami pa tayong papasyalan. Hindi pa ito yung mga, ito mga ano lang to, mga kainan pa lang na ano to. Ito yung mga pangmalakasan na kainan. Kaya mga kapanyero, pagka napasyal kayo rito sa Malolos, Bulacan, wag na wag niyong kalilimutang dumaan dito sa Sitang Gotohan, Sitang Karinderya. Alam na kagad to ng mga tricycle dito. Madaling itanong. Pagtanong nyo lang yung Sitang, alam na alam na rito. Saka napakamura dito mga kapanyero. Hindi nyo aanuhin ang ano rito, ang presyo, napakamura. Saka yung sa lasa at sa lasa lang, traditional na goto ang matitikman nyo rito. Lalo pa, yung linis ng lugar nila, napakalinis. Kahit na sabihin yung nasa tabi ng karsada, hindi eh, napakalinis, napakalinis talaga. Katabi lang to ng Santa Isabel Church, kaya napakadaling hanapin. Kaya yung mga iba, pagka Sabado at Linggo, tsaka Friday, minsan pagka may misa, pagkatapos ng misa, dito na nag-aalmusal ang karamihan sa mga nagsisimba. Kaya nga pagka Linggo ng umaga, busy-busy talaga to. Ang daming taong pumupunta rito. Bukod sa mga regular na nagsisimba dito, sa mga dayo, sa mga balikbayan na nagpupunta rito, talagang sulit na sulit ang pasyal nyo sa Malolos, Bulacan. Yan mga kapanyero, busog na busog tayo. Tara, ipapasyal ko kayo, papakita ko sa inyo yung mga kakanin dito. Yan. Tapos diretso bayad na rin tayo mga kapanyero. Ito. Ayan mga kapanyero, ito. Ito sila. Yan. Meron akong gustong gusto rito mga kapanyero eh. Nakakanin.
Ito, lagkit special. Ayan. Ang dami rito mga kakanin, iba't ibang klase. Hanap ako mga kapanyero yung tamales eh. Meron dito dati. Hindi ko lang alam kung meron pa. Ang laki, ang laki na pinagbago rito. Ito yung mga dati namin na kinakainan. Ito mga pangmalakasan. Ayan, yan. So marami na rin. Ito yung mga pasalubong na dinadala sa ibang bansa. Ito. Ito, mga original dito, di ba? Ito pa oh, mga bago. Kangkong chips. Mga pasalubong abroad. Ito. Oh. Yan. Yan. Ang importante rito mga kapanyero, napakalinis ng lugar nila. Napakalinis dito. Ang ganda, ang ganda. Tapos maaliwalas na, bali nabago na eh. Dati to kubo to eh. Nung mga kumakain kami noon, kubo siya. Pero ngayon, ang laki na ha. Ang ganda, ang ganda na. Ang ganda na rito. Sa lahat naman ng mga kainan, sa mga karinderya o sa mga gotohan, ang importante, di ba, malinis. Dito, mga kapanyero, napakalinis. Ayan oh, tignan nyo. Pasyal-pasyal pa, hanap-hanap pa tayo ng mga makakainan. Wala tayong gagawin dito, kundi kumain ng kumain. Sa pagbabakasyon ko rito, wala, puro kain ang gagawin natin. At i-share ko sa inyo saan yung mga masasarap na kainan dito sa Bulacan. Tara mga kapanyero, hanap-hanap pa tayo. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.